Sa iba pang balita, dinalaw ni Pangulong Benigno Aquino III kasama ang kanyang mga kapatid at ilang mga kamag-anak ang puntod ng kanilang ina bilang paggunita ngayong araw sa ikalimang taong pagpanaw ni dating Pangulong Cory Aquino. Ang mga Pinoy hindi pa rin nakakalimutan ang mabubuting nagawa ng dating presidente. Narito ang ulat ni Maan Primero.
Ginugunita ngayong araw, August 1, ang ikalimang taong pagkamatay ni dating Pangulo at Philippine Democracy Icon na si Corazon Cojuangco Aquino. Bilang pagdiriwang, dumalaw si Pangulong Benigno Aquino III kasama ang mga kapatid nito at ang ilan niyang mga kamag-anak sa puntod ng yumaong dating presidente.
Ang transformasyong tinatamasa natin ngayon ay magagawa natin permanente sa gabay ng Panginoon hanggat buo ang ating
Puno ng mga dilaw na bulaklak ang kanyang puntod at dilaw na laso sa mga puno sa Manila Memorial Park. Maging ang ilang opisyal, ginunita rin ang araw ng naging kamatayan ng yumaong Pangulo. Samantala, hindi pa rin nalilimutan ng sambayanang Pilipino ang nagawang kabayanihan ni Pangulong Cory Aquino para sa ating bansa. Naaalala pa rin ng mga Pinoy ang umano'y magandang pamamahala ng ating Pangulo na nagpatalsik sa dating Pangulo na si Ferdinand Marcos.
Kumbaga siya nag-ano ng demokrasya na para magkaroon ng kalayaan ng tao na
Ba, isa ho siya sa magaling na pinuno ng ating bansa.
Hindi rin malilimutan ng mga Pinoy ang demokrasyang ipinaglaban ni Cory.
Ako, maayos naman siya.
Maging ang pagiging mabuting tao nito.
Mabuti naman ang pagkakilala natin sa kanya.
Matatandaang si dating Pangulong Cory Aquino ang sumunod sa pwesto ni dating Pangulong Ferdinand Marcos matapos itong patalsikin sa pamamagitan ng EDSA People Power. Si former President Cory Aquino din ang ina ng kasalukuyang presidente ng ating bansa na si Pangulong Benigno Aquino III. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.